So, yung next is, gagawa tayo guys ng tea. So, wala munang coffee-coffee. Tea muna. Ayan. So, meron ako dito Lipton. Nag-ask ako husband ko magdala ng ginger and lemon plus honey. Maganda siyang combination. Ayan guys. Dapat sariling sikap tayo para gumaling. Ayan. Ayan. Huwag tayo. Ayan. Tayo masyadong pabigat sa mga asawa natin. Char. Ayoko talaga mag, ayaw na ayaw ko talaga magkasakit. Kaya hanggat maaari, hirap magkasakit. Aray ko naman, talas naman ng hirap magkasakit. Lalo na kung mag-isa lang kayo sa abroad. Ay, naranasan ko din yan, no? Super hirap. Ay, tirahan ko pala yung asawa ko. Ito na lang sa akin. Hmm. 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 Punta kami ng Turkey. Ayan. So, kung kailan naman kami nagbumili na ng ticket, Diyos ko, seventy euros din yon. Tapos, hindi rin kami mak- makakapunta dahil nga dito sa sakit. Kaya kailangan natin pagalingin yung mga sarili natin for the sake of gala is life. <laughs> Ayan. So, mas gusto ko siya ibabad muna kasi para manuot yung ano niya. Manuot yung anghang niya. Gusto ko maanghang. Babad muna natin siya sa water. Tapos mamaya ko na siya. Mamaya ko na siya. Hati pa ako dito. Mas gusto ko maanghang sa asawa ko. Maganda ba ito sa ref? Mamaya sa asawa ko siya naman. Gagawan ko siya ng ganito. Ipe-prepare ko para lagyan niya na lang ng mainit na tubig. Ayan. So, yan siya. Paano ko ba ipakita? Ay! Tanga naman. So, hindi ko na makita. Basta yun na yun. Tapos, Lipton and then water. Mm. Mm. Chiching! Sino mahilig dito mag-tea? Minsan lang ako mag- mag-tea dito pag malamig ang panahon. Tapos, half of lemon and honey. Diyos ko, nakakatakot naman maghiwa nito. Sana maganda yung lemon.
Sarap to guys. Parang kalamansi, ano, kalamansi juice lang. Ayan. Squeeze natin. Ay. Eh. Sarap to guys. Baka masyado nang maasim. Okay. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya mag-squeeze. Tapos, lemon. Tapos, honey ulit. More on honey. Healthy kasi ang honey. Ayan. Ayan, naubos ko na yung honey. So, prepare na. Later, magko-coffee na tayo. Hmm. Wait ko lang siya mga five minutes. Magpapalit muna ako ng bed sheets. Yay! So, nagpalit na ako ng aming bed sheet. Ayan, sa aming bed. And ready na rin ang aking tea. Ayan. So, love, love, love. Mmm, sarap. Nakakaginhawa siya, guys. Whew, kailangan pagpawisan ako para lumabas yung ano, nararamdaman ko. So, two days ako sa work, guys. Oh my God. Sobrang hirap. Pero tinitiis ko lang kahapon. Kala ko ma, mag, ano ako. Kala ko uuwi ako kahapon kasi masamang masama yung pakiramdam ko. So, ayoko naman umabsent kasi pag umabsent ako, babayaran ko yun the next day. So, mawawala yung aking Monday off. So, ayan. Tiniis ko. So, Monday, day off namin, pupunta kami ng Bodrum. Uh, tapos, after neto, magsha-shower ako ng warm shower. Dapat mainit yung shower nyo. Siguro nakuha ko to guys sa ano, di ba three o'clock yung ano ko, duty ko sa work. two o'clock, naliligo na ako, tapos lumalabas ako. Eh, windy na dito. Parang feeling ko, lagi sumasakit yung ulo ko. Parang feeling ko pinapasukan siya ng lamig yung ulo ko. Kasi nga basa pa. So, ngayon magpapalit na ako ng ano, kasi pa-winter na dito. So, gabi, kailangan mag-wash na ako ng hair ko. Tapos, kailangan tuyo siya. Huwag kayong lalabas ng basa. Kasi iba dito, hindi to katulad ng Pinas na after natin maligo, ano, wala lang sa atin, labas-labas na tayo dito. Hindi. Iba yung weather dito. Yan ang mahirap dito, guys.
Ayan. So, parang ano, okay na yung pakiramdam ko. Parang magiging okay. Feeling ko magiging okay na ako. So, maliligo ako eleven o'clock. Tapos, inom ako ng aming gamot. Oh, ayun, may ano pa, may commercial. Siyempre, nagme-medicine pa din ako. Depon, tsaka Strepsils. Tapos, ayan. Ayan. Ang ating maintenance, Vicks. Ayan. So, babalutin ko yung, lalagyan ko ng maraming Vicks yung katawan ko. Tapos, pa ako. Tapos, babalutin ko siya ng medyas. Then, mag-sleep ako. Then, papasok na ako sa work. Ganon. Ganon. So, bukas maging okay na ako. Tapos, pag nahihirapan pa din ako huminga, pag nahihirapan pa rin ako huminga sa gabi, maglagay ako sa bowl. Tapos, maganda rin sa pakiramdam yun. Yung Vicks, talagay nyo sa hot water. Tapos, parang magsusuob kayo. Suob ba tawag doon? Ayan. So, yun lang guys, ang aking routine para gumaling. <laughs> Sana gumaling na rin yung asawa ko. So, yun lang. Bye-bye.